Six months, ano na ba yung mga dapat na na-achieve niya? So, narito yung mga dapat na na-achieve niya ha, yung rollover. Dapat nakakaupo na siya with support. Upo mo siyang ganyan at kaya na niya. Dapat wala nang head lagging. So, dapat stable na. Pag inangat niyo si baby, kailangan talagang hindi na siya nagaganito. Dapat nadidiscover na niya yung kanyang mga kamay. At hindi na siya nakaganito. Oh. Kasi kung nakaganito pa rin siya at six months yun, uh, red flag din yun. So, dapat naka-open na siya. Sila na nga yung nagka-close open eh. Yung ibang mga babies, no, kaya na nilang mag-close open at six months. Pero okay lang kahit wala pa. Pero dapat talagang na- na-open na niya yung kamay niya kasi ready na siyang mag-grab ng kahit ano, laruan, pagkain, buhok mo. Yung dede niya, kaya na niya rin yung humawak dun sa bote niya. Kaya na niyang hawakin yon.